May nagtanong sa akin. Good afternoon po, attorney. Tanong ko lang, due date ko po sa isang lending company. Tapos ang ginawa po nila, harassment. Sila nagpunta ng bahay, doon daw sila matutulog sa bahay hanggat hindi ako nagbabayad. Yung mother ko po is na high blood at natakot. Nadala po siya sa ospital. Ano po kaya ang gagawin namin dun sa kolektor na yon? Nagdala pa siya ng madaming tao. Sana masagot niyo po. Salamat. Please hide my identity. Thank you in advance. Merry Christmas. Okay po. Una po, no, hindi po ako abogado. Ako po ay isang kolektor or maniningil. Ano po? Ako po ay gumagawa po ng content, no, para magkaroon po ng idea, no, o makapag-share po ako ng idea kung paano po maningil ng tama at magpautang ng tama at makapagbigay po ng tips, no, paano makarecover dun sa mga naabuso ng mga OLA collectors ko, no. Ano po? Okay, sagutin po natin yung inyong tanong, no. Pero bago natin sagutin, sana po okay yung inyong nanay, ano? Okay na po siya. Unang-una po, mali ho yung collector dito, no, na kinausap yung inyong nanay kasi hindi naman ho yung nanay ninyo ang may utang eh. No? Ang dapat ho niyang ano, ang kinausap is yung kayo, kasi kayo yung may utang eh. Di po ba? Dapat kayo ho ang kinausap, hindi ho yung nanay niyo. Ngayon tuloy ang nangyari, eh, natakot si mother, nadala tuloy sa ospital dahil nga high blood, no? So, ang gawin niyo po is pumunta ho kayo ng barangay, ano po, or sa police station, ipablatter niyo po, no? Ilahad niyo po yung nangyari na yun nga ho, natakot si mother, si nanay niyo po, na high blood, dinala ng ospital. Okay? Kasi importante po yan na ipablatter ninyo. Okay? Ngayon, pagkatapos niyo po ipablatter, no, dumiretso ho kayo dun sa opisina nung pinag-utangan ninyo, no? Tapos hanapin niyo po yung manager. Ano po, yung manager po ang kakausapin ninyo, no? Tapos ilahad niyo sa kanya kung ano yung nangyari, no? Na yun nga, yung nanay niyo, na ganito nangyari, bla bla bla, no? Tapos sabihin niyo sa kanila na hindi tama na kinausap yung nanay niyo kasi hindi naman yung nanay niyo may utang, no? Para malaman ho nila na alam niyo ho yung ano, yung tamang gagawin, no? Oo, obligasyon yan, no? Pero hindi naman tama na yung nanay niyo kausapin. Eh, tingnan niyo, na-high blood si mother. Tapos po, kung kaya ipakausap sa inyo yung kolektor, eh, tanungin niyo ho siya. Ano ho ba yung nag-drive sa kanya na kausapin yung mother ninyo at sabihan na doon matutulog hanggat hindi kayo nagbabayad? Natakot tuloy yung nanay ninyo. At ang masakit doon, <laughs> nagsama pa ng napakaraming ano, tao, sabi niyo nga dito, no?
Ano niyo, sabihin niyo sa kanya na hindi dapat ganun. Kung meron mang dapat kausapin, eh kayo. Kasi kayo yung nangutang. Ano po? Tapos, syempre, sabihin niyo sa manager na dapat masanction yung kolektor. Hindi po pwedeng hindi. Diba? Kasi hindi tama, malpractice ho yan eh, ng paniningil eh. Hindi ho tama yun. Kasi bakit kasi kinausap yung nanay niyo? Di po ba? Kasi hindi naman ho dapat kumbaga, walang ibang tao ho ang dapat makaalam ng utang ninyo. Regardless kung nanay niyo yan, tatay niyo yan, o sino pa man. Bawal ho yan. Pwede niyo silang pailan ng privacy breach sa National Privacy Commission. Sabihin niyo sa kanila yon para masanction nila yung kanilang kolektor, no? At kung darating ho yung panahon na uulitin, eh pailan nyo na ho sila ng harassment, no? Kasi kaya ho pinablat, sabi ko sa inyo, pablatter nyo eh. Para may record kayo. Oh. Dahil dalawang beses gagawin sa inyo yun. Kasi mali ho, due date pa lang ho eh. Due date pa lang. Wala naman hong problema pumunta sa bahay ninyo during due date. Pero papaalalahanan lang ho kayo. Hindi yung sasabihin nyo nanay niya, dito kami matutulog hanggat hindi nagbabayad ng anak niyo. Eh maling-mali ho yun. No? Hindi ho tamang paniningil yun. Ewan ko kung bakit may mga ganyang kolektor eh. Di po ba? Dapat yan dumadaan sa seminar. Tinuturuan ng tamang paniningil. Di ba? Na hindi ho tama yun eh. Biruin niyo tuloy, nagkasakit si mother. Oh, hinigh blood. Oh, buti na lang ho, walang nangyaring masama. Mali ang maling pasok yan eh. Yung hindi ho tama, no? Para sa akin to kasi katagal ko na hong kolektor. 25 years ko na hong hanap buhay ito, no? Awa naman ho ng Diyos, wala naman hong umangal sa akin sa pamamaraan ko ng paniningil. Ano po? Eh, ganun ho gawin ninyo, no? Eh, makipag-usap, wag ho niyong daanin sa init ng ulo. Ano po? Kausapin niyo sila na maayos, no? Ipakita niyo sa kanila na you're a better person. Ano po? Para sa susunod, eh, ganun din ang ano sa inyo, ang turing sa inyo. Ano po? Pero, dapat yon masanction yung kolektor para hindi na ho maulit. Hindi ho tama paniningil. Ano po? I hope nasagot ko po itong katanungan na ito. Ano? At kunin ko po itong opportunity na to para magpasalamat po sa inyo, ano? Sa patuloy nyo po at walang sawang panonood ng aking mga videos. No? Maraming salamat po sa inyong mga comments, likes, at sa pag-share nyo po ng aking mga videos. No?
At kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahan ho kayo na tangkilikin din po yung iba ko pa pong mga social media account, no? Sa YouTube, Facebook, and TikTok. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, yun lang.